Binati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat ng mga bago at muling nahalal na mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan. Sa kanyang video message, binigyang diin ng Pangulo ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga barangay at SK officials sa komunidad. Bilin ng presidente sa mga ito, magsilbi ng tapat at laging unahin ang kapakanan ng mamamayan.
Ngayon, binabati ko ang lahat ng mga bago at muling nahalal ng barangay at SK official. Napakahalaga po ng inyong papel sa ating lipunan. Isang panibagong pagkakataon na naman po ito upang makapagserbisyo sa mga Pilipino at sa ating bayan ng buong puso at higit pa sa abot ng ating makakaya. Maging tapat po tayo sa lahat ng oras. Lagi po nating unahin ang kapakanan ng sambayanan, sapagkat sila po ang dahilan kung bakit nais nating magsilbi sa bayan.
Nagpasalamat rin si Pangulong Marcos sa mga Pilipino na bumoto at sa lahat ng mga tumulong para maging maayos at mapayapa ang katatapos na barangay at SK elections. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.